So, andito na tayo kina ROMNICK. Yan, umuulan pa lang. Okay. So, okay. Ibigay na lang natin yung tinatago ni ROMNICK na galing kay PB Love. Okay, let's go. Tapos, oh. Wow.
Umuli.
Yung bra niyo, ante?
Oo.
Ay, wow. Oh, naghuhugas si Caroline.
Kukuha akti.
Yan.
Kukuha akti. Pa, ilakot na bigat, sir. Nakasta.
Oh, tingnan natin, oh, ano na naman ng labong si Lola.
Nala Umuli. Umuli ito.
Yan, oh. Paninda na naman daw bukas.
Umuli ito, sir.
Andun din si, ano, si ROMNICK. Muna gaaman?
Uwan, sir. Umuli ito, sir.
Ah. Maya kun ah.
Sir, umuli.
Oh.
Sudah dagat.
Yan. Tagaluto si ROMNICK. Ang ano. Nya niluluto mo, ROMNICK?
Kapag kumata.
Sida, sir.
Nya nga masida.
Manchel kin malunggay, sir.
Ano?
Manchel kin malunggay, sir.
Ano nga banching?
Manchel, sir.
Ano nga mancher?
Tete.
Ano nga mancher?
Kangkanan, sir.
Tete ko, sir.
Kangkanan? Dakas jay?
Tete, kara green peas, sir. Ne, ko.
Oh, ang linuluto raw niya ulaw, yung ano, mancher na chichirya.
Uwin, sir.
Yung green peas, tapos nilagyan ng ano, malunggay. Ayun ko lang ma-discover yun ah. Patingin. Oh, diskarte na naman si ROMNICK.
Sir.
Aray.
Wala po, maigalis ka ta, sir. Apo.
Ah, paano yan? Ilang mancher yan?
Apa ko na
Tingin, oh.
Pancher niya.
I-focus mo.
12, sir.
12?
Oo, sir.
Tingin. Ayan.
Okay, sir.
Mancher yan. Tapos, lalagyan mo yan ng ano, asin o bagoong?
Bagoong, sir.
Bagoong. O patingin, lagyan mo nga. Pagkatapos niyan,
Ito, sir. Di, bagoong, sir.
sus.
Ito yung mancher, sir.
Karay, karay, tala. Siya ang walang silaw. Ito, sige natin, cut ko. Ay. So, ayan. Yung mancher. Yan, yung kinakain na chichirya.
Hanggang umuli, nagalis pa na dyan marunggay, be.
Tapos, lagyan ng bagoong.
Malung... Yes, sir.
O, pwede na.
Hindi ba, sir? Wala pa lang yung malunggay, sir.
Malunggay.
Yes, sir.
Eh, dapat nakaredy na yung malunggay.
Yes, sir.
Sinong kumuha ng malunggay? Malunggay <laughs> pala. O, yan, oh. Oh. Nakapaapa si ROMNICK na katulad ko. Baka mapasok ka dyan, boy.
Sir.
Oh.
Oh, sir. Nagpudot pa yamon, sir.
Oh, ganito ang batang si ROMNICK dito. Siya ang kusinero. So, di ba, pagkagaling mo ng school kanina, saan ka pa pumunta?
Sa dulang, sir, kayo na pala nagpakantibaboy, sir.
Okay, pagkagaling daw ng school kanina, sumalok ng tubig si ROMNICK at nagpakain na ng baboy. Di ba malayo yon?
Malayo, sir.
Kung saan linalakad.
Yes, sir.
Habang hinintay natin si ROMNICK na magluto ng masarap na mancher with malunggay. Mancher chichirya na ginawang dinengdeng. Okay.
Deng, nakalakan, Deng!
Oh. Ay, si Caroline palang kumukuha ng malunggay dyan sa ano.
Nang
Okay. Oh, dito naman kumukuha si Caroline ng malunggay. Dalian mo kasi ano. Ayan, umuulan na. Magkasakit ka, girl. Tingnan mo naman ang diskarte ng magkapatid na to. Diba? Kaya na nilang mamuhay kahit sa napakahirap na buhay. Kahit papano, yan, tutulungan sila. Okay, let's go. Para tulungan kita pag ano ng malunggay. <laughs> Aray! Aray! Oh. Maano kasi? Maputo. Pero okay lang, okay lang. Oh. Masakit.
Apo, natugtubuan kan, sir, apo. Ikaw ang nabigis mo lang.
Oh.
Iba mo man.
Eh, huwag dyan, ROMNICK. Hugasan mo muna yan. Huwag mo ilapag dyan.
Apan na inlapag. <laughs> Sabi ko lang Mangala ka man, de.
Ilagay mo sa ano.
Ano ka bilang ka?
Oh. Para malinis.
Ba.
Okay. Ay, upo ako dito. Ay, ako. Aray.
Sabi, ikabil mo man lang ta. Unag pwede ti bibi.
Hindi ko ba? Uy, auntie, sige lang, auntie.
Galis ka, sir.
Sige, auntie. Ubram lang ta. Tulungak ni ROMNICK. Oh. Yan.
Ala, apo. Kaasi kan, sir.
Oh, habang
Si Kalong, itugtuga.
Gamit na kita para gigit ko. Oh. Ilakom dayta no bigat, ante?
Yan, sir. Ang eskwela, sir.
Ayun, sir.
Oh, yun pala ang mga paninda ni ROMNICK bukas.
Pailako ka na. Adda tinidag ko.
Oh, kanina kuhol. Ngayon bukas naman labong.
Labong.
Nagalam dayta, ante.
Ipa karayan, sir. Iba karayan, sir.
Okay, adayo, ante.
Adayo mo, sir.
Pag pumunta raw sa ilog, malapit sa ilog, yung kinuha mga kawayan. Malayo daw. Tapos yan. So maaari mong ibenta yan na buo kasi may mga taong naghahanap ng buo.
Buo.
Pero yung may iba mas gustong ano na slice na parang pansit. Mainam yan parang ano para sa dinengdeng, lagyan mo ng saluyot. Maaari ring ginisa o kaya yung ano ba yung tawag nun? Lalagyan ng suka, bawang, paminta, asin.
Adobo, sir, ya.
Salad, salad.
Pwede ring adobo, pwedeng salad.
Salad. Salad, sir.
Meron din pa, sir. Hindi ko ah. Ginisa, sir.
O yan, pwede raw ginisa. Okay, o, hugasan mo. So, ready na ang malunggay. Tingnan natin ang pagluto ni ROMNICK.
Mabiro mo di, madi sarapan sa da. Oo. Ang asan kita mo pinangalan, hindi na pantay banggi.
Ayan, ayan, ayan. Aha. Okay.
Isango lang tan agay tilis niya.
Oh.
Okay, wag masyadong ano Magic Sarap. At saka, ano, tumutulo na rin ang tubig, oh. Oh, dyan, oh. Oh. Oh, free. Ah, may luha na ako. <laughs> Oh, bongga. Oh, di ba? Yan, oh. Okay, yan. Nalagyan na ng bagoong?
Yes, sir.
Ah, okay. Pagkatapos, lagyan ng malunggay. Oh. Oh, di ba? Mabalin ti voice over ko dito. Baka mabalin dito. Sino ka pa? Magluto. Masiak ti mga kamanikat mo. Pwedeng tikman yung mansion.
Amo, ang ulay alo. May piso man?
Uy, ang sarap. Hindi, promise. Di ba? Sarap pala. O, di ba? Mura pang nagasto niya. O, pwede na yan. O, pwede nang ulam nila. Sarap pala yung ano, chichirya, lagyan mo ng malunggay.
Reno, Reno.
Eh, wala kasi silang Pero hindi natin alam ang mangyari sa kapalaran ni ROMNICK. Pero siguro sinagot ni Lord yung mga prayers, mga wishes ni ROMNICK. May isang naantig, naawa sa katauhan ni PB Love. Ayan. Ni PB Love, isa siyang talagang tumutulong sa mga katutubo. Yan. Sinabi nag-reach out kaninang napanood ni PB Love yung video ni ROMNICK. Ayan, nag-reach out sa akin siya. Tulungan natin si ROMNICK. Yun. So, ibig sabihin may gustong tumulong kay ROMNICK. At sa katunayan, nagpaabot agad ng pambili raw ng kahit na pangangailangan.
<coughs>
Han siguro nga yung baga ni ROMNICK, auntie niya.
Haan, sir.
O di raw sinabi ni ROMNICK. Pero nagbigay kanina si PB Love ng at least kahit paano makakatulong ito sa inyo. Pambili ng mga pangangailangan. So ayan, una nagbigay po ng 2,000 si PB Love. Ayan, so pambili ng pagkain, kaya anong kailangan ninyo. So talagang blessing talaga. So siguro si PB Love ang kasagutan ng mga pangarap ninyo, mga pangarap ni ROMNICK at magkapatid. Iyawat kun mangiwatak ni Lola. Yan, oh. So yan po.
Thank you, sir.
So siguro ni PB Love, siguro may gustong sabihin si Lola kay PB Love. O yan po na talagang napapaluha na si Lola Gloria. Baka gusto niyang magbigay ng message kay PB Love.
Thank you, ma. Thank you, ma'am. Sir, ti inted yo nga tulong kadakami, ma'am.
Sapay koma ta di kayo mauma.
Sapay koma, ma'am, ta di kayo maum-uma nga
Manusan na kami nga
man-anusan na kami nga nagkua kadakayo, ma'am. Thank you.
Dumog mo latan ah. Amo nga amo talaga.
Ayan, napaluha na si Lola. So, sa sobrang saya niya sa tulong na binigay sa kanilang pamilya. Okay. So, maraming maraming salamat po, PB Love. Si Lolo, baka may gustong message, may gustong sabihin si Lolo.
Ma'am, maraming salamat sa tulong na pinaabot niyo. Lalong-lalo na salamat din sa Panginoon. At saka si Sir John na parang pinakatulay para umabot sa mga mahirap na gaya namin. Maraming salamat, ma'am.
Ayan. So, thank you, thank you very much din. Oh. <clears throat> Kina Lolo, Lola, sa pag-abot ng tulong at naging instrumento rin ako na at least makapaghatid ng kahit kunting tulong. Instrumento lang po ako. Of course, nandyan si PB Love. Walang pinipiling tao si PB Love. Pag nakita niya talaga nangangailangan, nagsasakripisyo at lumalaban sa buhay, yan, tutulong si PB Love. Last na sasabihin ko lang, ROMNICK, yung mga tulong na binibigay ni PB Love ay pagmamahal yun. Ha? Ginamit siya ng Panginoon na maging instrumento para mas pagandahin mo pa ang buhay mo, lumaban ka, huwag kang mag-give up. At saka sa school, nandito na ako, di ba? Tatay, maestro. Tatay kami tawag da kanya kay Giant Dong. So nga siya titatangdan. Wala mang tatay si ROMNICK, wala mang tatay, pero may tatay siya sa school. Now, gaya ng sinabi ko, mag-aral kayo ha. Huwag niyong sayangin ang mga binibigay na tulong. Ang mga tulong na iyan ay pinagpaguran, pawis at sakripisyo ng mga tao. Huwag niyong gamitin sa kung ano-ano, huwag kang magbisyo. Sa bagay, disiplinado kayo, sabi ni Lolo. Pero iba yung may nandyan sa puso at isipan niyo. Ha, ROMNICK? Okay?
Yes, sir.
Kung ano ka ngayon, yun pa rin. Halimbawa, may, kasi di natin alam ang kapalaran. Malay mo, may dumating dyan na iba pang grasya, eh, magbabago ang buhay mo. Pero sana, pakiusap ko lang bilang teacher, bilang tatay, huwag kang magbago. Ha?
Yes, sir.
Ikaw pa rin dapat yung ROMNICK na nakilala ko, ha? Okay. So, huwag mong tularan yung mga ibang naging scholar o mga tinulungan na natulungan, lumaki ang kanilang ulo. Yun. Kaya, wala, bumalik sila sa wala. Pero, yan ang sinabi ko, ha? Makabait ka. Okay?
Yes, sir.
Yun po.
Lalo ka niyo, sir.
<laughs> Naigalisak. <laughs> Iti ubot ko. Mangantayin, ROMNICK.
Ay, unayan, tibatit lang ito tangkal.
Basi ka dyan.
Sikalong. Ikan. Ala pa dayta video.
Sir.
Ay, anti, nagkamuta, nagkamuta.
Ay, jay laengen dayta.
Ikam pagbugwa na ang aron kamo eh sir ano.
Ay, kabit ka ng sir.
Okay.
Uy, dayta long.
Oh, dinner na ako dito.
Ikam. Be.
Gawan jay sida.
Oh, dito tayo sa.
Ala, ah.
Sige, sige.
Uy, na okay lang. Eh.
<laughs> Ayan. Oh.
Kaya mo mula kasi masida, sir.
Damo damo ka nga maramanan dahito ni sila ni ROMNICK.
Ano?
Kap ti sound na na. Pwede. Tugaw ka to ni, tugaw ka.
Dinengdeng napait.
Oh, let's eat! Muncher with malunggay.
Ngayon ka lang siguro makatikim ng ganito, sir. Dito sa bahay namin.
Aglulutak madla ti malunggay pero kwa saluyot lagi lang kwa. Napapadasak matay di ti napan kay kayo. Nauging, aguging na adaw to dita.
Uray, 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 iti nga, sir. Napalasa mi di ko na eh. Nagbayo kam di mais. Bayo kam di mais ay also, magbayo kami doon.
Amo, pati agtaltag amo.
Also, also.
Amin da kita, agani.
Ala pa. Inikam ni sir ti danom.
Panagluluan. Ano kila ito yung ati? Oh, dito ang kusina, dito po ang kanilang salas at the same time ano na rin, salas at kwarto. Di pa natin makikita kasi madilim na. Yan, gagawa sila ng mga assignment, mag-aaral ng itong kapatid, magkapatid, and then after that, alis na rin tayo. Tika ababa, tika ababa basta. Siyempre, nasipngot data. Okay.
Badi na maipit ito.
Yan, pagkatapos ng kumain ng magkapatid, dito na rin sila sa kusina nag-aaral. Habang may ano pa yung solar nila. Pero pag once nag-off na yan, off na rin. Matutulog na rin sila. Pero kung wala yan, kandila. Kung minsan walang kandila o kung walang pambili, talagang hinahabol nila yung ano, liwanag. Yan, o madilim na.
Yan po ay ating natunghayan ang napakagandang pangyayari sa buhay ni ROMNICK. Okay, dahil sa pagbigay ng suporta ni PB Love, napakalaking pag-asa na mas gagaan pa ang buhay ni ROMNICK. Thank you, thank you very much again, PB Love, sa pagbigay mo ng napakalaking pag-asa at tulong kay ROMNICK at sa kanyang pamilya. <clears throat> At sa lahat po ng ating mga subscribers, lahat ng mga viewers natin na sumusubaybay kay ROMNICK sa kanyang pakikipagsapalaran, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all of you and mabuhay po kayong lahat. Ito ang ating munting maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.